Doon tayo sa tama dahil sa batas.
Totoo ba yan?
Ate Rica, Ate Rica, bilang isa sa mga wais sa miyembro ng Marie.
Laki naman.
Ano yan?
Bigyan mo naman ako ng
Ng bola pa.
Sabihin ni
advice. Kasi nakaipon ako ng 100K.
Laki naman. Oo naman.
Ano magandang business doon?
Alam mo, magandang business.
Kaya nga.
Bakit hindi mo yan ipang-down sa kotse? Tapos, ipasok mo yan sa mga ride-hailing apps. Aba, uy, patok na patok yun ngayon, ah.
Tama, tama.
Uy,
Usong-uso yan ngayon, yung boundary hulugan.
Hindi ako sure dyan.
Ay, oo. Aba, hindi lang madodoble yung 100K mo, ah.
Wow.
Oh, let's say, dinown mo lang yon. Tapos yung total na halaga ng kotse, 1 million. 100K lang ilalabas mo. Kasi in 5 years, pwedeng 3 million yung kikitain ng pera mo doon, oh.
Hindi.
Grabe.
Wala ka nang ibang ilalabas. Kasi yung driver na, yung kikita niya, yun na yung pambabayad ng down ng kotse. Tapos meron ka pang pang-araw-araw na boundary, oh, extra.
Teka, teka, teka. Alam nyo, medyo duda ako dyan sa investment na yan eh.
Bakit?
Medyo risky yan eh. Kaya kanina pa nag-uusap ko, hindi ako nag-a-agree. Kasi ganyan na ganyan yung hihingi ng payong kapatid sa atin ngayon. Ganyan na ganyan yung diskarte niya.
Oh.
Ang nangyari, eto na ngayon. Yung ending.
Oh, ano nangyari?
Yung driver niya, sinangla yung sasakyan niya.
Paano yun?
Yun ang risk dyan.
Ayun lang. So, yun nga yung tanong. Mababawi pa kaya niya yung nasanglang sasakyan niya nang hindi nagbabayad ng
Diba?
Tingin nyo, tingin nyo.
180,000? Tito Boy?
Hindi ko sure yan.
Ano po kaya yun?
Tito Boy.
Para humingi po ng payong kapatid, narito po si Mayet. Mayet, Ate Pia, Kuya Alan.
Unang-una po, magandang gabi po sa inyong lahat. Mawawala ng trabaho yung asawa ko, kaya naisipan po namin kumuha ng sasakyan. Yung sasakyan na yun, eh, yun po yung pangkabuhayan po sana namin, pangtapal po namin sana. Ngayon po, humanap po ako ng driver. Nakahanap naman po ako. Then, nag-deal po kami, may kontrata po. Pinasok ko po siya sa Grab. Ngayon po, sa unang pag-uusap po namin, ang sabi niya, gagamitin niya muna sa personal kasi po parang may problema pa po siya sa sa lisensya niya. So iintayin namin na maging pro yung lisensya na kailangan po kasi pro. Pumayag po ako na gawin niyang personal muna habang wala pa po yung lisensya niya. After po nun, nanghingi na po ako ng cash out sa kanya ng bayad. Tapos sabi po niya, yung half ng cash out, sa May niya po babayaran. Pumayag naman po ako.
I-clear natin yon, no? So, hindi lang rental yon.
Opo.
Parang pumayag ka na parang huhulugan niya sa'yo yung sasakyan.
Opo. Ano po kasi po yun, Kuya Alan? Hulog boundary system. Pag sinabi mo pong hulog boundary system po, In 5 years, mapapasayo po yung sasakyan. Basta po tuloy-tuloy yung hulog niyo po.
Yes. So parang yun yung counterpart ng rent to own.
Yes po.
Di ba? So magba-boundary, pero habang nagba-boundary, naguhulog siya para eventually after 5 years, sa kanya na yon.
Yes po.
Oh.
Opo.
Pero conditional yon, meaning habang hindi niya nabubuo yung 5 taon na hulog sa'yo, yung amount na pinag-usapan nyo, sa'yo pa rin yon.
Opo.
Paunang bayad, di ba? May down payment. Para klaro lamang.
Opo, may 40,000 po na ano.
Oh, and then weekly for 5 years.
1, 2 every day po.
Yes.
Free yung coding days po. May mga lapses na din po siya na ano, hindi nabibigay sa akin. So binigyan ko siya ng konsiderasyon. Maraming beses. Sa dami ng dahilan niya, sa pinakalas po ako nagtaka na. Kasi may GPS po yung sasakyan ko. Hindi ko na nakikita yung sasakyan dun sa ano nila, sa bahay nila. So nagtaka na po ako. Pinuntahan ko na po sa bahay nila. Ang sabi po niya, pinarenta niya po. Tapos kinausap ko na rin po yung asawa niya kasi hindi ko na po alam kung ano talagang nangyayari. Kukunin ko na yung sasakyan tapos tsaka ko na ibibigay pagka nabigay niya na yung pera sa akin. Dumaan po yung isang linggo, wala pong nangyari. Yung sasakyan hindi po nabalik sa akin. Wala pong perang nabalik din sa akin. So ang ginawa ko po, demand letter na po ako sa kanilang mag-asawa. Wala rin pong nangyari sa demand letter. So ang ginawa ko po, nag-file na rin po ng termination letter para ma-terminate na yung ano, at ma-retrieve ko na yung sasakyan, pero wala pa rin pong nangyari. Lumapit din po ako sa pulis sa Makati. Ang sabi po kasi nila, dapat po doon ako sa Pulis Dasma lumapit kasi doon daw po yung nirereklamo ko.
But at this time, nahanap mo na yung sasakyan, hindi pa?
Alam ko po talaga kung nasan yung sasakyan kasi meron po akong GPS eh.
Okay. Oh, what help were you asking the police? Para lang maintindihan natin.
To retrieve po.
To retrieve. So nasanla nung... So this is the third person na, di ba?
Grab. Opo, opo, opo.
So tago na natin sa pangalan Dave yung kakontrata mo. Si Dave, binigay sa pangatlong tao.
Opo. Opo.
At alam mong nandun. Kaya ka dun lumapit, no?
Opo, alam ko. Opo.
Ano nangyari nung lumapit ka?
Tinulungan naman po nila ako. Sinamahan nila ako dun sa bahay ni Davey kung saan sila nagrerenta. So kinabukasan po nun, pumunta po sila mag-anak doon sa Makati. Sabi ko, i-retrieve niyo yung sasakyan. Kaya niyo i-retrieve yan kasi kayo yung nagsanla niyan. So nire-retrieve nila, binarangay din nila. Siyempre po hindi ibibigay yun kasi hindi naman sa kanila yung pangalan. So ako na po na naman yung gumawa ng paraan. Tumawag na po ako ng 911. After kong tumawag ng 911, pinaakyat ako sa Pulis Makati sa taas. Tapos lumapit sa akin yung investigador. Sabi niya, bakit ka pa tumawag ng 911? Sige na, tara na. Kunin na natin, sabi niya. Pero pagka hindi ibigay, wala kang magagawa. Yun yung sinabi nila. So pumunta na po kami doon. Nakita ko po yung pinagsanlaan, nakausap ko po.
Doon ko lang din nalaman na pangalawang sanla na po pala yun. Siya po pala ang nagtubos. Tinubos niya daw po ng 130,000 po yung sasakyan. Ngayon po, kaya po naging 180 kasi po, nagpadagdag pa po ng 50,000. Hanggang ngayon, andun pa rin yung sasakyan sa pinagsanlaan.
Basically, you want to know kung paano mo i-retrieve yung sasakyan.
Opo.
Medyo complicated yung case mo, no? So, but clearly, may right ka. It's possible na makafile ka ng estafa case. That's one view. Meron din kaming na-research na it can be considered carnapping, but it would really require na makita natin lahat ng dokumento. Pero yung karapatan na yon, nasa sayo yon.
Sundan ko yung sinabi ni ate na sa'yo karapatan. So, yung karapatan na yon, pwede mo i-transfer. Pwede mo ibenta, pwede mo ipagamit, usufruct, pwedeng yung possession, nandun muna. Basic sa pagmamay-ari, hindi mo pwedeng isanla or ibenta ang isang bagay na hindi sa'yo. Di ba? So, ano ang tawag kapag ka nagbenta ka, nagsanla, or dinispose mo ang isang bagay na hindi sa'yo? Okay? Especially kung meron dyan yung abuse, no? So, yung estafa kasi marami yon. But isa doon, yung kapag ka yun nga nasa iyo, under your care, pero alam mong hindi sa'yo yon, at sinanla o binenta mo, pwede mong kasuhan ng estafa yon. So in this case kasi, hindi lang yung kausap mo na driver, pati yung tumubos, naintindihan man natin siya, na naglabas siya ng pera, hindi natin masasabing good faith kasi sasakyan yan, it's a motor vehicle and the motor vehicle has a registration. Kung hindi pangalan nung nagsasanla sa kanya, hindi na niya pwedeng sabihin good faith siya. So yun yung isa naming advice, di ba, na together with our lawyers, you can write another demand lawyer and saying that kung hindi sila susunod, wala kang choice kung hindi magdemanda ng estafa. So paalala sa lahat ng ating kababayan, kung may isasanla sa inyo ibebenta, siguraduhin niyo yung nagbebenta sa inyo, sa kanya yon.
Maraming salamat. Klaro na sa'yo.
Yes po. Maraming maraming salamat po.
Huwag po kayong alis dahil magbabalik pa po ang
Sinamahan ng Cayetano in Action Team si Mayet sa bangko kung saan 2 buwan na siyang hindi nakakapaghulog sa kanyang auto loan.
Ang sabi naman po nila, yun nga, binibigyan ako until this week.
Para po dun sa past due ko nung July and August.
Sa Makati Police Station, hinarap si Mayet ng pinagsanglaan ng sasakyan na itatago natin sa pangalang Ben. Buong kooperasyon ang ibinigay ni Ben kay Mayet. Napag-usapan nilang dalawa na pareho silang magsasampa ng kaso laban sa nagsangla ng sasakyan. Isinoli na rin ni Ben ang sasakyan ni Mayet kaharap ang Cayetano in Action Team at Makati Police.
Maraming salamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng sumama sa akin, lalo na kay Kuya Alan, Ate Pia, Tito Boy, sa lahat ng lawyers, sa lahat ng staff, sa lahat po ng tumulong po talaga ng CIA po. Maraming maraming salamat po talaga.
CayetanoInAction with Boy Abunda would like to thank RLI Furniture, 1029 Mobile Grill, Ocha Milk Tea, JC Organic Barley. Live healthy, choose good life. Siomai King, ang hari ng siomai. 7, located at B6 Bonifacio High Street, Taguig. And Saymada from La Luna Cafe. Come home to a delicious tradition. We're located at 103 ML Quezon Avenue, Hagonoy, Taguig.